Trending na naman ngayon ang anak ng dating Pangulong Duterte matapos murahin ang mga pulis na humuli sa kanyang ama. Hindi maiwasang ikumpara si Kitty Duterte, bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa mga anak ng nagdaang mga presidente ng Pilipinas pagdating sa ugali at asal. Sa gitna ng kontrobersyang bumalot sa pag-aresto ng kanyang ama, umani ng batikos ang kanyang naging kilos at pananalita sa social media. Ayon sa ilang showbiz observers na aming nakausap, matapos mapanood ang mga video ng pag-aresto sa kanyang ama, marami ang nagulat sa naging kilos at pananalita ni Kitty. Bakit ganun ugali ni Kitty? Parang walang manners ang lutong panyag magmura, ani pa ng isa. Ikinumpara siya sa ibang anak ng dating Pangulo. Nung hinuli si dating Presidente Erap, kalmado ang kanyang mga anak kahit halata ang kanilang galit. Ang magkapatid na Marcos, nakita mo bang naging barbaric pati ang pamilya Aquino? Kahit nang patayin si Ninoy, si Kris na bata pa noon hindi mo marinig na nagmura. Dagdag pa ng iba, malaki ang kaibahan ng ugali ni Kitty sa ibang anak ng mga leader ng bansa. May upbringing kasi ang mga yan, may control. Kahit galit sila, hindi sila nagwawala sa publiko. Pero si Kitty, hindi yata naituro sa kanya ang proper manners, sabi pa ng isang netizen sa social media. Depensa naman ng iba, bata pa si Kitty at maaaring dala lang ito ng emosyon. Lalo't bunso siya at malapit sa kanyang ama. Ugali na niya yan, hindi lang masusupil. Alam mo naman ang Gen Z sa ngayon. Akala nila alam na nila ang lahat, sabi ng isa pang observer. May ilan ding nagsabi na posibleng dala ng stress at takot ang naging reaksyon ni Kitty, lalo't na't hindi biro ang kinakaharap ng kaso ng kanyang ama. Samantala, isang controversial na post ang inilagay ni Kitty sa kanyang Instagram stories gamit ang account name na Veronica Duterte. Pinost niya ang larawan ng eroplanong sinakyan ng kanyang ama papuntang Hout, Netherlands na may caption, "Filipinos, this is the plane they used to kidnap my dad. #NeverForget." Agad siyang binatikos ng ilang personalidad, kabilang si Tanya Lara, editor-in-chief ng The Post, na sumulat ng isang open letter para kay Kitty. "Dear Kitty Duterte, your father wasn't kidnapped. He was arrested for his crimes against humanity. So don't play the victim now." Pati ang mga kabataan party list at naglabas din ng matinding pahayag laban sa kanya. "Kitty Duterte, tigilan na ang Pa-Victim, hindi ang pamilya ninyo ang biktima, ang tatay mo ang salarin." Dagdag pa ng mga kritiko, mali ang paggamit ni Kitty ng hashtag na Never Forget na karaniwang inuugnay sa mga biktima ng martial law at iba pang makasaysayang pang-aabuso sa karapatang pantao sa bansa. Ginamit ni Kitty ang narrative ng pagiging biktima upang ilihis ang atensyon sa tunay na isyu. Ang mga libo-libong buhay na nawala dahil sa madugong kampanya kontra droga ng kanyang ama, ani pa ng isang human rights advocate. Sa kabila ng mga pambabatikos, may ilan ding sumusuporta kay Kitty.
Ayon sa kanila, natural lamang para sa isang anak na ipagtanggol ang kanyang ama, lalo na't kung naniniwala siyang may naganap na maling pagtrato sa kanya. Sino bang hindi magiging emosyonal kung tatay mo ang inaaresto? Iba-iba lang ang paraan ng bawat tao sa pagpapahayag ng kanilang nararamdaman, ani ng isang pro-Duterte supporter. Patuloy ang mainit na diskusyon sa isyo at bukas ang Showbiz Trending sa panig ni Kitty Duterte o ng kanyang kampo upang magbigay ng mga pahayag. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!